Nakahanda ang Senate Blue Ribbon Committee sa pamumuno ni Senador Francis Tolentino na magbukas ng sarili nitong investigasyon tungkol sa napaulat na pagkasayang ng 44 na milyong doses ng COVID-19 na vaccine at silipin ang mga dokumento tungkol sa procurement ng mga bakuna. Ayon dito kay Blue Ribbon Committee Chairman Tolentino, suportado nito ang pagsasagawa ng Commission on Audit ng sarili nitong investigasyon tungkol sa pagbili nga ng gobyerno ng mga COVID-19 vaccine. Giit ni Tolentino, karapatan ng taong bayan na malaman kung nagamit ba ng tama ang pondo ng bayan sa pagbili ng mga bakuna. Dapat aniya ipaliwanag ng Department of Health kung bakit nasayang at hindi nagamit ang 44 million doses ng COVID-19 vaccine na katumbas ng 17% ng mga bakunang mayroon ng ating bansa. Samantala, giniit ng mambabatas na hindi sapat na rason ang mga non-disclosure agreement na pinirma ng Pilipinas sa mga vaccine manufacturer para hindi ito ma-audit. Karapatan rin aniyang malaman ng Kongreso at publiko kung paano nagamit ang pondo para na rin sa paghahanda nila ng budget sa mga susunod na taon. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.